Samantala, sa harap ng makukulay na ilaw at masayang awitin, formal nang binuksan ng Quezon City ang panahon ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng taunang Christmas Tree Lighting Ceremony sa Quezon City Hall grounds nitong Miyerkules ng gabi. Ang programa ay bahagi ng temang Paskong Kumukyusi Kutitap na layuning iparamdam ang diwa ng Paskong Pinoy sa bawat mamamayan. Dinaluhan ng mga opisyal ng lungsod, kawani at mga residente. Tampok sa gabi ang sabayang pagbilang at pagsindi ng higanteng Christmas tree na nagsisilbing simbolo ng pag-asa at pagkakaisa sa gitna ng hamon ng taon. Sa kanyang talumpati, binahagi ni Vice Mayor Gian Sotto ang kahalagahan ng pagtitipon bilang pagkakataon para sa pagbabalik loob at pagre-reconcile sa mga nakaalitang kaibigan o pamilya. Dagdag pa niya, ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi lamang kasiyahan kundi kababaang loob at paglilingkod. Samantala, ipinagmalaki naman ni Mayor Joy Belmonte ang temang Paskong Pinoy kung saan tampok ang lokal na sining, disenyo at kulturang Pilipino sa dekorasyon ng lungsod. Sa pagsindi ng ilaw ng QC Christmas tree, opisyal ding sinindihan ng lungsod ang diwa ng pag-asa at bayanihan, isang paalala na sa gitna ng dilim, patuloy na magniningning ang liwanag ng bawat Pilipino.
Ayun.